What's up guys, it's Arjay Cabagay and welcome to my channel. Yay! So yun na nga guys, umaga na naman, kakagising ko lang. So mag-isa lang na naman ulit tayo ngayon. Mag-isa lang ulit ako ngayon sa bahay. Walang mga tao. Pumasok silang lahat. Trabaho. Pumasok. Kaya ako lang ulit yung mag-isa. So yun guys, makwento ko lang talaga ng isang gabi. <clears throat> Ng isang gabi kasi ano, naplatan ako, ako'y papasok. Kaso ang layo ko sa mga ano, sa mga shop, sa vulcanizing shop, sa talyer, o sa kahit saang shop. Basta ang layo ko. Ang hirap magtulak ng motor ha. Pero may mabait na tao na tumulong sa akin magtulak. Yun, nakarating ako sa ano, shop, sa vulcanizing shop. Tapos gabi yon, siguro mga around 7, mag-8 na. Eh, malilate na ako hanggang alas 8 lang yun. Tapos sarado na yung shop. Buti na lang mabait si kuya. Inayos niya yung aking ano, yung aking motor. Binulkanize niya yung gulong ng motor ko kasi nga butas. Akala ko hindi siya butas, pinahanginan ko lang. Yung pala naman ay butas. So kaya kailangan siya i-vulcanize. So gabi na yun. Buti na lang mabait si kuya. Yun, binulkanize niya yung gulong ko. Nakapasok ako. Hindi ako na-late. Kaya saludo talaga ako sa mga mababait na tao. Pag mabait ka sa tao, mabait ang balik sa'yo. Kung mabait ka sa kanila, mabait din sila sa'yo. Pero pag masama ugali mo, ay Diyos ko, demonyo sila sa'yo. Kaya dapat guys, <coughs> maging mabait tayo sa kanila lagi. Kahit sa mga taong galit sa atin, maging mabait tayo. Sabi nga, lesson learned, batuhin mo ng tinapay ang iyong kaaway. Huwag mong batuhin ng bato. Para ang balik sa'yo, tinapay din. <laughs> Sana all. So yun lamang guys. Maraming salamat. Babush! Thank you sa panonood.